Hi guys! Good morning! Good morning! Ayan, meron tayong deliver ngayon. Mga mani, candy, butong pakwan. Saka, ayan, mga paminta. Ayan, tina. At syempre, hindi mawawala sa ating tindahan yung katol. Ayan, napakalamok po kasi dito. Ayan, dinagdagan ko na. 20 pieces na yung kinukuha ko. Dahil yung stock ko ay 3 pieces na lang. Hindi na aabot. At ayan, dumating na rin yung deliver ko ngayon, si chicharon. Chicharon baboy. Ayan. Mabili din to guys. Fast moving din to. At saka yung napakalakas sa akin, yung mga luya, bawang, sibuyas. Ayan. Napakabilis. At saka yung mga sigarilyo. Ayan. Sobrang, sobrang bilis na ubos ng aking yosi. Kasi ko yung aking katol. Yan, stock ko pala is dalawa na lang mahigit. May bawas na isa. Okay, so, dinamihan ko na. Bali, ako din kasi guys, gumagamit ako ng katol. Gawa nung malamok sa aming baboy. Yan, hindi pwedeng walang katol yung aming baboy. Isa na rin ako sa regular customer dito na bumibili ng katol. <laughs> Kung bumili ko, isa-isang box din. Ang isang box na katol po sa amin ay 27. Makukuha mo lang siya ng puhunan na magkano nga to? 80 divide 20. Ayan, makukuha mo siya ng 19 lang guys ang aming puhunan. Mabebenta mo siya ng 27, no, di ba? Less 27. Oh, 8 pesos. 8 times 20. Meron na ako 8 times 20. Meron na ako guys na 160 doon. Siyempre, maganda na rin po yon. At nandito tayo sa premiere ni Kapitana Amazing. Ayan, mega love shout out po. Ganyan lang po tayo guys. Tutok sa premiere habang tayo po ay abala din sa tindahan. Ayan, mega love shout out po sa inyo lahat.
At yun guys, ang isang ganito naman, kaya ako bumili nito kasi wala akong nabili sa palengke yung isang buo na. Mas malaki po ang kita kung mas isang pack na po bibilin. Ayan. Wala akong makita talaga kasi sa malapit lang ako sa amin. Hindi na ako pupunta ng Cabanatuan guys, Talavera na lang ako namimili. Siguro naubusan din sila ng stock. Yung isang ganito naman guys ay is 10 pesos. 10 pesos. Ilan na ano to? 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ang isang ganito naman guys, ang tutubuin ko ay 5 pesos. Ayan, malaki na rin yun guys. Pero kung bibilin ko isang pack, ayan, mas malaki ang kita sa isang pack guys. Ayan, basta sa ganito, ang kikitain mo 5 pesos. Kinuha ko lang muna ay 5. Di meron na akong 25 pesos plus 25. Ayan, meron na akong 185. Ganon din dito, 10 pesos lang din to. 2, 4, 6, 8, 10. 2, ayan. Sa isang ganito din, 5 pesos. Bali, sinakto ko lang yung deliver ko, kaya isa lang muna. Ayan. Bali, ang deliver ko lang is 600 pesos. Plus 5. Ganon din dito. 2, 10, 20, 30, 40. Sa isang ganito din ay 10 pesos. 10, 20, 30, 40 plus 40 pesos. Bali guys, sa deliver kong 600 pesos, meron na ako kitang 230 pesos. Ayan guys, di ba? Kaya sa tindahan, tiyaga-tiyaga lang. At mas makakamura din ako guys. Dati yung bayaw ko, yung asawa ng ate ko, sa Bulacan siya nagta-trucking. Ngayon, basta umuwi siya, papabili na ako ng tina. Napakalaki ng tubo ko doon pag ako nagtatakal, saka yung mga dishwashing liquid, Blue Babad, yun sa Bulacan. Mas malaki ang kita namin kung sa Bulacan manggagaling. Kasi po, magiging puhunan lang doon, halos 19. 19. Basta nasa ganun po, laki na kita namin doon. Eh, siyempre, nag-stop po yung bayaw ko. Kaya hindi ako makapagpabili sa Bulacan. At ayun guys, sinlex ko lang yung mga deliver ko ngayon. Ayun, sa 600 na deliver, meron na akong kitang 230. O, di ba? Ang laking bagay nun guys. At pre, dito muna tayo ulit kay Kapitana.
Medyo malayo din kasi guys dito yung Bulacan. Parang babiyahe kami ng 2 hours. Oo, 2 hours. Ang bilihan lang yata na binibilang ko ng bayaw ko ay yung sa Meycauayan, Bulacan lang siya bumibili. Parang boundary lang ng Gapan, Bulacan. Ayan. Siguro pag may time na ano, mumotorin namin ni Ruby. Para kahit tiga-tigatlong box na mabibili ko. Kasi ano eh, layo. Pero ang laki ng kita doon guys. Kung doon manggagaling yung mga dishwashing liquid, Blue Babad, saka yung isang panlinis ng CR. Ayun. Doon po mas mababa ang bigayan, lalo na pag per box ang kukunin. At ayun guys, hanggang dito lang yung aking video. Kasi yun lang na aking deliver ngayon. Bali, mamaya may dadating na naman akong PPO-han. Ayun, wala na akong tindang alak kasi. Ayan. Saka yung Nescafe. Wala na din. Saka yung mga swak. At ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!